Magandang araw sa ating lahat at welcome back sa ating YouTube channel. So medyo mahaba yung panahon na hindi tayo nakapag-upload ng bagong video, no, dahil nga sa mahaba din yung panahon na iginugol natin sa preparation ng graduation exercise ng ating mga candidate soldier. So 507, 508 at saka 509 na MBC. So napaka-snappy, napakaganda na ipinakita ninyong performance, no, during your graduation. So lalo na sa aking hinawakan na class sa 509 na MBC. So good luck sa inyong lahat at napaka-snappy ninyo. So magpaka-snappy lang kung saan man kayong batalyon mapupunta. So yun na nga, first vlog sa taong 2025. So magandang maligayang bagong taon sa ating lahat. So for this vlog ay gagawa tayo ng vlog para sa mga gusto mag-apply, no, sa AFP. So AFP requirements, no, during application, kasi may nagtanong sa atin kung ano-ano daw yung mga requirements para sa AFP application, kaya gawa natin to ng vlog ngayon. So malaking tulong din to para sa mga gusto mag-apply, maging membro, maging kasapi sa AFP, no, sa Armed Forces of the Philippines. Lalo na ngayon na malapit na yung graduation, no, ng pasukan, malapit na magtapos yung taon, no, ng pag-aaral. So may iba dyan na gustong pumasok agad sa or mag-exam kaagad sa AFP, no. So dapat lang na malaman ninyo kung ano-ano yung mga requirements na dapat nyong paghandaan, no, or i-prepare, no, para kung may balak kayo mag-apply, alam na ninyo yung mga requirements niyo na dapat nyo kunin. Kaya tara, samahan niyo ako. Narito ang mga pangunahing requirements, no, para sa application sa AFP. So particular na sa Army, Air Force, Navy, Marines, no. So tandaan na maaaring magbago ang mga ito, kaya mas mainam pa rin na pumunta doon sa pinakamalapit na recruitment office or bumisita sa kanilang official na website. So una-una dyan is yung ating general qualifications, no? General qualification. So dapat una-una dyan is Filipino citizens tayo. Pangalawa is yung ating edad. So para sa officer sa candidate course or OCC, so at least 21 to 29 years old. Para sa candidate soldier course, at least 18 to 26. So tandaan na dapat doon sa training center is hindi kayo lalagpas ng 26 tapos nasa training center pa kayo, no? So dapat bago kayo graduate, no, is hindi kayo lalampas ng 26 years old. So pagdating naman sa height requirements, no, pareha sa lalaki at babae, at least 5 flat or 152.4 centimeters, no.
Minimum po yan. So lalaki at saka sa babae naman yon. Para sa educational attainment, no? So for the officers sa candidate course, dapat graduate po tayo ng 4 years course. So college graduate or bachelor's degree. So sa candidate soldier course naman, at least senior high school graduate, is the in situ holder po tayo. So para sa physical at saka mental fitness, no, pumasa tayo sa physical fitness test, medical exam, neuropsychiatric test, no. So para sa mga documentary requirements, of course, number one dyan is yung ating PSA, no? Yung birth certificate. Next is yung ating number 2 is yung TOR or transcript of records, no? Diploma, certified true copy. Andyan din yung barangay clearance, police clearance, NBI clearance, at saka yung medical certificate from an authorized AFP facility or hospital, no? Tapos, siyempre, of course, yung ating picture, no? 2x2 ID picture na may puting background. So, other requirements, no? So, una-una dyan, siyempre, ipasa natin yung AFPSAT or the Armed Forces of the Philippines Service Aptitude Test, pass the board interview, undergo and pass the training selection process, the physical exam, agility test, at saka iba pa. So, kung mayroon pa kayo ibang katanungan, no, sabi ko nga kanina, mas mainam pa rin na lumapit kayo doon sa, or pumunta kayo sa pinakamalapit na recruitment office or bumisita sa kanilang official na website. So, yan po yung mga requirements natin, no, sa na i-prepare natin kapag tayo ay may balak na pumasok sa military service, yung general qualification, documentary requirements, at saka yung bang other requirements. So, maraming salamat. At kung meron kayong natutunan o nagustuhan yung ating vlog, ay huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. At paki-hit na rin ang notification bell para like update sa ating mga bagong videos, no? So sa aking mga subscribers, organic viewers, silent viewers, so maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating channel. At kung bago ka pa lang sa ating channel, ay huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. At paki-hit na rin ang notification bell para like update sa ating mga bagong videos. At kung meron kayong mga gustong, meron kayong katanungan, no, mag-iwan lang kayo dyan ng comment dyan sa ating comment section. So once again, thank you for watching. God is good all the time. Spread love, spread love, at saka mag-ingat po tayong lahat. Bye-bye.